Ito ang Batang Ginebra. <laughs> Di ba ang sarap? Kapag ito ang ininom mo, ito gamot. Lifetime forever, ang tagal na nito. How many years na ano ko yan, gamit yan. Until now, yun yung iniinom ko. Dito tayo sa Ginebra San Miguel. San Miguel, Ginebra San Miguel, Ginebra San Miguel. Yan tayo, di ba? Di tayo nagbabago. Ayan. Yan ka na buhay. Yan tayo mabubuhay. Ginebra San Miguel. Thank you, guys. Love you. Ginebra San Miguel. Para sa iyo. Para sa lahat ng matapang.